Hello mga kapets! Welcome back ulit sa aking channel. Kamusta kayong lahat? Uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. At kung ikaw ay nanonood ulit sa aking video na to, magpapasalamat ako sa iyo sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel. At for today's video na nga mga kapets, eto na, hindi na natin patatagalin. Meron akong isi-share sa inyo na aking ginagawa sa pagbibreed ng mga ornamental fish, lalong-lalo na sa mga live bearer at egg layer. And para nga po sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga binibreed kong mga ornamental fish ay guppy, balloon mollies, and meron din ako mga long body at short body, at meron din ako mga neon danios, tsaka yung mga long fin at standard. So yun po ang binibreed natin. And ito nga, tutungo na tayo dito sa pinaka-highlight ng video natin. So ito na yung kaalaman na isi-share ko sa inyo. Uh, itong pinapakita ko sa inyo ngayon ay yung tub ko. Uh, breeding tub ko to ng mga danios. So dito ko sila pinagbabangga, yung male at female, uh, para mag-produce ng egg. So makapag-lay sila ng egg dito at ma-fertilized. So sa pagbabangga ng mga danios pala mga kapets, uh, share ko lang, hindi laging successful. Minsan kokonti lang yung ililay na egg. Minsan naman kahit maraming ililay na egg yung female, kokonti lang yung ma-fertilized at mapipisa. So hindi laging fiesta, hindi laging uh, marami kang mapoproduce. So sa ganitong sitwasyon, kapag konti yung na-produce, may mga maiiwan na mga eggs na unfertilized.
Ah.
So bago pa kapitan niya ng fungus, bago pa masira ng tuluyan at mag-cause ng contamination sa ating mga tub o sa breeding tub, ay tatanggalin na natin yon mga kapets. And ito nga mga kapets, yung actual na video na na ipapakita ko sa inyo. Nandito yung mga unfertilized egg. Ayan, kung yung mga na-fertilized at napisa, ayan, sobrang liliit nila, medyo microscopic pa yan mga kapets. Pasensya na, hindi masyadong ma-focus, ayaw mag-focus ng ating camera. So ayan, sobrang liliit pa ng mga fry at kakaunti lang talaga. Uh, sa tansya ko dyan, uh, nasa ano lang sila, uh, less than one hundred or nasa one hundred po mga kapets. So napaka-konti kumpara sa mga napoproduce dati na napapahatch ko na nasa two hundred plus at three hundred plus. So ngayon kokonti talaga. And ayan, makikita nyo, hindi lang ganun ka-clear sa camera, Ayan. Ang daming unfertilized egg. So pakikinabangan natin yan. Kukunin natin at ibibigay natin sa ating mga alagang balloon mollies para maging source din ng protein. Ah, malaking bagay yan mga kapets. Pwedeng maging source ng protein yan sa kanila. So ayun na nga, kukunin ko yung syringe ko dito. And disclaimer <laughs> lang dito sa aking hose na ginamit sa aking syringe mga kapets, pagpasensyahan nyo na. At medyo marami ng algae yan sa loob. So hindi naman po dumi yan. Ay yung mga algae yan na nahihigop dati pag naglilinis ako din, uh, nag-dry na. So kaya parang maitim tignan dito sa aking hose. Ayan, kung titingnan nyo, ayan po. Ayan. Pero algae po talaga yan. Hindi yan yung dumi na harmful sa kanila na pwedeng makasira ng tubig. So safe na safe pa rin yan mga kapets. At yan ang ginamit ko nga para higupin yung mga unfertilized egg. So yan, wala pang fungus yan mga kapets. Inagapan ko. Wala na talagang chance para mapisa yan. Uh, kinuha ko na kasi nanghihinayang ako and naisip ko na pwede nga silang ipakain pala dito sa mga balloon mollies ko at sa iba ko pang isda. So ayan, gustong gusto nila mga kapets. Tingnan nyo, nagfe-fiesta sila. So para sa kanila napakasarap niyan. Ayan. Uh, parang magiging treat na yan sa kanila. Ayan. Ayun, tuwang-tuwa sila mga kapets. So naghahanap pa. So lalagyan ulit natin. Ayan, dahan-dahan lang sa pag-release para hindi ma-scatter agad. So ayan, konti lang, pa konti-konti yan, nakukuha naman nila agad. So ang nakakakuha talaga yung mga adult. So yung maliliit, yung medyo juvie at uh, fry pa, hindi nila makukuha yun. So may pagkain din sila na pwede kong ibigay sa kanila para makakuha rin sila ng mataas na protein. At yun nga yung B B S, yung baby brine shrimp, decapsulated. So ito yan, tuloy-tuloy yung pagbigay ko sa kanila niyan ng mga unfertilized egg ng danios ko. Ayan, napakinabangan pa rin natin mga kapets. So hindi na sayang, although hindi sila napisa, na intake naman at nakain itong aking mga balloon molly. So magiging magandang source of protein yun sa kanila, mas magiging malusog at matataba sila. Ayan. So okay lang naman na sanayin ko sila o kumain ng mga ganyan uh, ng eggs kasi hindi naman sila egg layer. So safe pa rin. Uh, live bearer kasi sila, pag lumabas yan ay baby fry na kagad. So hindi tatatak sa isip nila na pwede nilang kainin uh, yung kanilang mga fry dahil eggs naman yung natitikman nila at nakikita. So safe na safe pa rin para gamitin sa mga isda. So ayun na nga mga kapets. Hanggang dito na lang ang aking video na to. Kung umabot ka dito sa dulo ng video na to, magpapasalamat ako sa iyo ng sobra-sobra. So maraming maraming salamat mga kapets. At uulitin ko mga kapets, isang solid na salamat sa inyong lahat, sa inyong solid na suporta. So maraming maraming salamat mga kapets. At kung hindi naman nakakahiya sa inyo, paki-like naman ang video na to. Like nyo na mga kapets, huwag na kayong mahiya. Ayan, so napindot mo na ba? Ayan, salamat. Thank you mga kapets. Hanggang sa uulitin.
Fish.